Good morning po, good afternoon, good evening po. Welcome sa channel ko po. Ako'y si Tito Noy's Vlogs. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan at sana po ay lagi po kayong mag-iingat sa pinupuntahan yung mga babayan ko. Titingin kayo sa likod, siyempre sa harap, sa kaliwa nyo, sa kanan nyo mga babayan ko. May nangyari po kasi sa Morong Rizal po na unexpected po. Kasi meron pong nag-report po na may isang lalaki nagwawala po. What I know, nakahubad po siya eh. At hindi natin alam po kung under influence po siya na pinagbabawal na, alam niyo na, gamot mga kababayan ko. Kalunos-lunos po ang nangyari po sa mga biktima po. Grabe. Nakakaawa po. At yung suspect naman po mga kababayan ko, hindi ko alam kung makakalusot po siya. Ang pulis po, ang may, sa akin, para sa akin lang po ha, ang pulis po ang may kasalanan po rito. Eh kasi, di ba, ano, parang tumawag nga ang barangay para i-rescue itong or i-rescue itong medyo sinasabi nilang baliw. Ayan, pinunta sa presinto po. Hindi po sinecure po mga kababayan ko. What I know mga kababayan ko, kung may mga ganyan na mga tao na medyo wala sa pag-iisip, wala bang straight jacket ang mga pulis? What I know sa ibang bansa, pag mga ganyan, may mga baon silang straight jacket. Depende na kung ilan yun. Kung ano, kung tatlo yun, di ilan dala nila straight jacket. Ito po ang nangyari sa mga biktima po, grabe po. Yung dalawa po, nagbabaybay lang po ng, I think, bisikleta nila or motorsiklo. Inararo po mga kababayan ko at isa pa mga kababayan ko. Bali, anim ang sugatan pa, including yung suspect po. Ewan ko lang po dun sa mga biktima. Meron po ako i-explain po sa inyo ha. Pero hindi po ako abogado after this mga kababayan ko. Grabe.
Tatlo ang patay sa Morong Rizal dahil sa pang-aararo ng suspect na nagtakas ng isang police mobile.
Police mobile ha, kinuha niya po.
Nakatutok si Mark Salazar.
Hinadjak.
Sa kalunos-lunos na disgrasya na habulan ng pulis.
Grabe. Alam niyo mga kababayan ko, pag ganyan, dapat isi-secure nga or pwedeng pusasan. Hindi naman na matatawag na kriminal na pinusasan lang just to secure, just to be sure mga kababayan ko. Eh, alam na nila medyo may pagkukulang sa isip. Wala, nag-relax lang yung mga pulis mga kababayan ko. At bakit hindi nakalock yung mobile mga kababayan ko? Ano ba yan? Automatic ba yan? Yung manual ba yan? Yung susi ba meron ipipindot nila para ma-unlock, to unlock?
Nako, kawawa rin mga pulis, matatanggal sila. Para sa akin lang ha, negligence po yan mga kababayan ko.
At suspect na nagtakas ng isa pa nilang police mobile. Nang araro pa kasi ang suspect ng mga tao at ari-arian sa barangay San Juan sa Morong Rizal.
Ayan, no? Oh my God. Mga kababayan ko, anong mararamdaman nyo po kung kaanak nyo po ang nabiktima? Asawa nyo po, kapatid, anak, nako. Diyos ko, buti na lang sa amin, hindi. Kung mangyayari sa akin yun, huwag naman sana, nako.
Nagsimula ang lahat bandang alas 9 ng umaga.
Yan, nakobad, oh.
Itinawag sa pulis ang lalaking ito na nagwawala at nanggugulo.
Nakasiluwet naman eh.
Sa initial na assessment na parang meron siyang diferensya sa pag-iisip.
Okay.
So atin siyang isinama at nakita natin po na meron siyang mga sugat kaya siya ay ipapagamot dapat.
Pero nang magamot ang kanyang mga galos, nagmadali siyang umalis at tinakasan ng mga bantay na pulis.
Nakita ng ating pulis na siya ay sumakay doon sa mobile at
Pinabayaan po, hindi sinecure. Dapat isa man lang sa kanila, ano, binantayan yung so-called insane.
pinaandar yung ating mobile. Hinabol po siya ng ating kapulisan hanggang sa dumating sa punto na nakabangga na siya ng ating mga biktima po na naging resulta sa pagkasawi ng ilang tao at pagkakapinsala sa mga properties po.
Wala rin ang araro. Wala.
Natapos ang habulan sa pag-araro ng suspect sa mga nakaparadang tricycle at motorsiklo sa bangketa.
Grabe.
Sa ating pag-iimbestiga, meron po tayong tatlong nakumpirma na patay, na nabiyabian na po ng buhay.
Tingnan mo, walang kamalay-malay, mga huling araw mo na pala yun, no?
Mayroon pong bali anim po ang nasugatan, kasama na po ang suspect, kasama po yung ating responding police at yung apat pa na sibilyan.
Grabe.
Itinakbo pa sa ospital ang tatlong biktimang napuruhan, pero lahat sila ay idineklarang dead on arrival.
Wala. Dead on arrival.
Nasa ospital din ang suspect na bahagyang nasaktan sa insidente.
Ay nako, manong, kung sino ka man.
Ang rumesponding pulis naman at apat na iba pa ay bahagya lamang nasaktan at hindi na nagpadala sa pagamutan.
Kasi mga pulis, ay mga pamilya niyan. Grabe.
Hindi humarap sa media ang pamilya ng mga nasawi pero ang tanong din nila sa pulisya, paano pananagutin ang suspect kung ito ay may mental illness?
Pulis.
Hindi naman po kami ang tamang ahensya para magsabi kung siya ay may diferensya sa pag-iisip.
Korte. At saka mga doktor, mga kababayan ko.
Sa ngayon po, kumakalap kami ng ebidensya para magsampa ng kaukulang kaso laban sa kanya at ito po ay isasampa namin sa husgado.
Okay?
Hindi rin matunto ng pulisya ang pamilya ng suspect.
Kasi nga hindi natin siya makausap ng malinawon.
Kung baliw yan, paano nakadrive? Di ba?
Kung may makukuha po tayong impormasyon tungkol sa kanya, pupuntahan po natin ang pamilya nun.
Bagay, baliw nga eh.
Hindi po siya taga rito.
Hindi taga rito.
Mananatili raw muna sa pangangalaga ng Morong Pulis ang suspect habang walang utos ang korte kung saan siya nararapat dalhin. Para sa GMA
Mga kababayan ko, ito na po. Hindi po ako abogado po ha. Ako po'y nagbabasa na ng mga hatol ng mga korte, mga kababayan ko. Nakakaawa po doon sa mga nabiktima po yung tatlong namatay po, mga kababayan ko. May kaya ba yan? Suspect na yan. Ano yung mga kababayan ko? Ang korte po minsan, paminsan-minsan lang po, hindi ako abogado. Pag nalaman po ang, hindi, ganito, kung magaling ang abogado na suspect, mga kababayan ko, pwede po siyang makalusot. Alam niyo kung anong kaso? Insanity po, insanity, sorry. Insanity. Makakalusot po yan po, mga kababayan ko. Eh, ang problema, paano yung mga biktima niya? At ang problema, yung suspect ba, may kaya? Magbabayaran ba yung tatlong na perwisyo niya? Paano mga pamilya niya? Ano makakainin yan? Insanity po, mga kababayan ko. Kung magaling ang lawyer po, kung sa taga-PAO, pwede po, makalusot po yan. Pero hindi magpapaareglo po ang mga kaanak ng biktima po, mga kababayan ko. Sa PNP naman, Morong Rizal, kayo'y mananagot. Sagutin nyo yan, kasalanan nyo yan. Kung sinecure nyo yung suspect na sinasabing baliw na yan, hindi mangyayari yan. Hindi mawawala ng buhay yung tatlong biktima, mga kababayan ko, dahil sa kapabayaan nyo, mga pulis. Sorry ha, hindi ko nilalat, pero negligence po yan. Negligence of duty yun, mga kababayan ko. Ano man ginagawa nyo? Sana man kung pinusasan nyo yung nirescue yung baliw, so-called baliw na yan, eh wala sana mangyayari. Tingnan mo, tinakas yung mobile nyo. At bakit hindi nakalock? Di ba? At kung baliw yan, ang galing niya mag-drive, mga kababayan ko. Baka automatic yung kotse or manual. No, nakakaawa yung mga ganyan. Hindi natin na mo, yung dalawa nagtatrabaho sa water station para masiguro na ano, papasok pa lang sila, ano, nadali sila ng ano, yung nagwala, yung nag-araro ng kotse, yung so-called baliw na yan. Kaya PNP, ano, ano nyo na yan, negligence ng mga pulis yan. Sorry doon sa mga pulis ha, eh, ano eh, nagpabaya kayo eh. Hindi nyo sinecure yung taong hindi nyo may hinuli, nirescue nyo lang. Pero, ang ginawa, tinakasan kayo, kinuha ang mobile patrol. Nakaperwiso siya, mga kababayan ko. O, di ba? Kaya, hindi natin alam kung kailan tayo kukunin talaga ni ano. Eh, hindi mo nangyari, oh. Magpapasok ka lang sa pagtatatrabuhan mo, tapos eh, isang iglap na wala ka na. Tingnan, nakakaawa. Pasensya na mga pulis ha, yung mga dyan sa Morong Rizal na yan.
Maaari kayo masuspend or maaari kayo matanggal sa trabaho na mawawalan kayo ng benepisyo, mga kababayan ko. Pasensya na po. Ano yan eh, negligence po yan. Sorry. Shoutout muna tayo ah. Ang isa shoutout ko ay si A Heart Purple, Ate Ruby Vlog, Cherry Puppies Adventure, Oxystab, Shinji Vlog Official, Mama, sino ba to? Michi Tiger Field, sino pa ba? Si Shirley Mendrano, Jane Barona Vlog, Doc Juday, Coach MB, Mamerin Official, Amilena Vlogs, Tessa Balo Official, Sino? Simply Grace, Inaanak, Nanay Eva TV, Giovanni Ponelesa, Di Papaya, Di Buko Pay, Di Watermelon, Di Pakwan, Gerbert, Principal Kim, Mayang Vlog, Chops de la Cruz, Eldon SK Vlog, Res SK Jamming Vlogs, Air, na ano na, no? Myra T. Sanchez, Junito Marinado, Kabitek TV, sino ba to? Si Remy Perolino, Tony Marshall, Richard Easy Mix, si Liz Mix Vlogs, tsaka si Lovely Mode Forever, Angel Mix Vlogs, si Sikoy Angel, Arlene Hugs, Arlene, saan ka na? Casablanca, Natasha Mix Vlogs, Mami ni Raj, Eunice and Burgess Tandem, sino ba ba to? Si Gwapong Lalaksot, si Benji Opa Sanchez, sino ba to? Dems Cake, Sweetie Cake Channel, si Ella Kimo, Nuna Wonder PH, Eris Neris Channel, Evelyn Orase, Evelyn Official ng Macau, Ate Isabel, Tess Padulina, sino ba ba to? Si Marites Ko, Kojos TV, Angie of San Francisco, sino ba to? Si Ferdy Albino, Kabater Naga, Rosford Adventure, Pamela Flower Blogs, Jovis Official Channel, si Dayang Lovelace Texam, JC is Over, Charles Lumawig, sino ba to? JC is, oh, ayun, Glenn D. Anuel, Banana, Baby Abby, si Beth Pilapil, Ichel Vlog, si Maricel Vlog, Kapango Vlog, Smiley Face Channel, Bayang Gudaw, sino pa? Cash, mga kababayan of London. Ano? Kung ang mga pulis naging alerto, walang mangyayaring, ano, mawawala ng tatlong buhay, hindi sana nawala ng buhay yung mga kababayan ko. Kung nagbantay lang ng mabuti yung mga kapulisan natin dyan sa Morong, Rizal, mga kababayan ko, ayan.
Next time sa mga ganyan, maging alerto kayo. Kasama yan sa ano eh. Kasama yan sa duties and responsibility yung mga pulis kayo. Hindi ako nagyayabang, pero kasama yan. You have to secure the victim or the suspect. Di ba? Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Maambo na naman. Or umuulan. Maraming salamat po at mag-iingat po tayo sa lakad po natin na maging mapagmatsyag tayo, maging alerto tayo. Salamat po, ingat. Bye.